Hello guys, ayan. Hindi ko po sana i-upload tong video na to, pero gusto ko lang po kasi magbigay ng awareness sa ating mga uh, kababayan o sa ating lahat na uh, kung bibili po tayo sa marketplace, uh, make sure tayo nakukuha tayo ng I D nila, ng full name nila, ng address at ng picture nila if in case, ayan. Dahil nga po, kaya ko po to in-upload, ayan. Dahil bumili nga po ako dito sa Denmark. Sa Denmark po to, bumili po ako ng iPhone Pro Max uh, fourteen one terabyte. Ayan. So, kung nakikita nyo po kung the way in-unbox ko yung phone, akala nyo ay totoong totoo siya, o diba? <laughs> Ayan. So, hindi ko po alam kung i-upload ko to before or not. Kasi nga, syempre, ayan. So, pero dahil nga para sa awareness, kaya in-upload ko na lang po siya. Ayan. Para po sa ating lahat. Ayan. Ito yung phone, tingnan nyo. Para siyang totoong totoo. Uh, ayan. So, hindi ko na lang sabihin sa inyo yung price, pero ilang ano po yung uh, uh, dinamdam, syempre. Ayan. Hindi po basta-basta yung pera kinita. Ayan. So, ayan. Hindi ko, hindi ko po alam kung sasabihin ko sa mga kakilala ko, whatever. Pero in the end, sinabi ko din po sa kanila. Ayan. So, alam nila na bakit nga ayon. Hindi ko rin po alam kung bakit nga nangyari yun sa akin. Eh, sinisigurado ko naman talaga before <clears throat> na humihingi ako ng mga info, whatever. But this time, nakalimutan ko yon. So, siguro ganun talaga tayo. May mga something, ayan. Kung nakikita nyo, uh, kompleto naman siya sa loob ng box. Kung ano yung dapat nyo makita, seal na seal siya. Ayan. Pero ang hindi nyo pala alam, <laughs> makikita nyo yung exciting part, hindi siya mabuksan. Uh, <clears throat> hindi rin siya nagcha-charge. Ayan. So, nagbayad pa ako ng extra para lang mabuksan yan. Pin- dinala ko siya sa uh, pagawaan dito ng phone. Pero sabi niya, it's even you cannot play on it. Ayan. Hindi nyo siya malalaro kahit laruan. So, made in China. Ayan. Fake na fake siya. Ayan. May nakaano agad pagbukas ko. Uh, hindi siya talaga nagbukas. Chinarge ko siya. Pero after nun, wala din po. So, talagang hindi siya mabubuksan kahit makapaglaro kayo o makapag-download o makapag-picture, kahit ano, wala, wala talaga. As, as in talaga. So, napakalaking pera po nang na-scam sa akin dyan. So, kaya ko lang po to in-upload sa inyo. Ayan. Pero, kasi need na need ko talaga ng phone, kaya ako naghahanap noon. Ito po ay para lang po sa ating awareness. Ayan. Para sa ating lahat. Maraming salamat!